So ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, nandito tayo sa loft natin sa loob para tingnan nga yung mga ano natin, yung mga panlaban natin. Pero mga ka-birdie, yung talagang content natin, may umitlog na naman sa mga kalapati natin, which is yung mga magiging sitter natin. So yan, meron talagang mga kalapate na kahit ano mga ka-birdie, nagkakaamuyan lang, is naging itlog. Yan mga ka-birdie, yun ang ipapakita ko sa inyo. So baka partition pa yun pero nang itlog na. So naunahan ng itlog. So ito muna, bago tayo pumunta doon mga ka-birdie, papangin natin muna itong mga kalapati natin. So ito sila oh. Ayan, mga itsura nila. Ayan. So ito na si Brosco na nagpahinga na nga para sa susunod na karera. Siya yung pambato natin, pang Matibayan, North pa rin yan mga ka-birdie. So ito na si ano, Maru, nakasalukuyan, naka-derby ngayon. So sa Friday, sakayan na naman niya, which is sa La Union mga ka-birdie. Yan, San Fernando La Union. Kung dati sa Go, ngayon San Fernando La Union na. So ito mga ka-birdie, si White F na nagpakita na nga ng bilis. Yan. So napakaganda ng pinakita ni White F. So ito na nga mga ka-birdie, yung mga kalapati natin ngayon. So ngayon mga ka-birdie, ipapakita ko sa inyo yung mga nangitlog o yung nangitlog natin kalapati. So baba tayo muna. Yan, so ito, salukuyan tayong bababa. So umuulan kagabi kaya basa na naman yung flooring. Yan, so kung tinatanong nyo si Thunder, hindi na talaga siya umuwi. Yan, pero hopefully makauwi pa yung ibon natin sa mga <laughs> susunod na araw. Hindi naman ako, ano mga ka-birdie, ah, uh, tiwala naman ako na uuwi pa yung mga ibon natin na yun. So minsan, kung naalala nyo pa si Red o si ano, o si Red ba yun? Nakauwi pa siya mga ka-birdie after ng mga six months. Yata yun, kung di ako nagkakamali. Marami pa tayong umuwi na kalapate na nanggaling sa karera. So ito mga ka-birdie. Ayan. So kung nakikita nyo, yun o, may nililimliman yung banda ron. Tatanggalin natin ito. Ayan. So ito. Ito yung itlog nila. So tatanggalin na natin to. Dahil nga, hindi pa to talaga mga ka-birdie yung lilimliman nila na itlog. Dahil nga yung lilimliman nila na itlog mga ka-birdie is hindi pa ng itlog. Itong mga to. Yan. So nandito yung ano nila. So huling check ko is wala pa rin tong itlog. Yan o, naglalampungan pa rin. Hanggang ngayon sila A P R. So panay lambingan pero wala pang itlog. So abangan natin kung kailan yung itlog ng mga to. Yan yung inaabangan ko din eh mga ka-birdie. Pero based dito sa kabila, kung nakita nyo, lagyan ko ng divider dito para ano, medyo sumikip ba sabi nyo. So ito, kung nakita nyo kung medyo sumikip, nandito yung asawa ng kalapati natin sa White F. So tinago natin muna gaya ng payo ng insan natin. So ipapakita natin siya bago yung basketing. So siguro mga bukas na yun mga ka-birdie. Gabi ng basketing, papakita natin to para uh, Maghabol talaga yung kalapati natin. So matry natin ito may puling sa mga susunod na araw. So ayan mga ka-birdie, yung itlog. Yan, wala tong similya. Kung nakikita nyo, may divider to. Pero umitlog siya oh. Yan, so meron talagang ganyan. Kagaya nung kalapati natin na yon. Nangitlog kasi yan ng una, kahit may divider, kaya tinanggal ko na. Saktong-sakto mga ka-birdie is nagparesan sila. So masusubok natin mga itlog niyan. So itong itlog niya na to, ito na yung papasiter natin. So ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang yung video natin. So yan na yung kalapati natin, umitlog na for today's video. <laughs> So ayan, hintayin na natin yung second egg niya. Then tanggalin din natin ulit. Like, share, subscribe. Ingat.